P B B M, mas palalawakin pa ang Food Stamp Program sa twenty twenty-four. Narito ang NEWSCOOP ni Angelo Bainio.
Hangad ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang mas pinalakas at malawak na implementasyon ng Walang Gutom twenty twenty-seven Food Stamp Program sa susunod na taon. Kasunod ito ng pag-aproba ng Department of Budget and Management ng budgetary requirement ng Department of Social Welfare and Development para sa pagpapalawak ng nasabing programa. Matatanda ang ibinaba ni Pangulong Marcos Junior ang Executive Order Number forty-four kamakailan na nagdedeklara sa Food Stamp Program bilang flagship program ng pamahalaan para tutukan ang kagutuman sa bansa. Bibigyan ng programa ng working budget na aabot sa six billion pesos na pondo mula General Appropriations Act sa bisa ng Executive Order Number forty-four ni Pangulong Marcos Junior Ayon kay D S W D Undersecretary Edu Punay, kasalukuyang nasa pilot implementation ang nasabing programa kung saan target nitong matulungan ang tatlong libong pamilya sa limang pilot sites kabilang ang Tondo, Maynila, Dapa, Siargao, San Mariano, Isabela, Camarines Sur at Parang Maguindanao. Tinatayang aabot naman sa three hundred thousand ang beneficiaries ng Food Stamp Program kapag naikasa na ang full rollout nito sa Hulyo ng susunod na taon. Sa ilalim ng Food Stamp Program, makakatanggap ng Electronic Benefit Transfer Card na may lamang three thousand pesos ang food poor families o mga nasa lowest income bracket na may buwanang sahod na mas mababa pa sa eight thousand pesos. At yan ang aking NEWSCOOP. Ako si Angelo Bainio, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.